Hello everyone! Hello mga maring, mga paring. Ayan, nandito tayo ngayon sa Baluyan guys. Ayan, kung nakikita ninyo yung place, napakaganda. Yung tanawin guys, oh, sobrang ganda yung sinag ng araw. No, napakaganda. Yan pala yung ano guys, ito pala yung Baluyan. Ayan oh, ayan, nakikita nyo yan. Diyan dumadaan yung mga bus papunta sa Davao at saka Davao from GenSan at GenSan from Davao. Ayan, dyan dumadaan. Naalala ko dati, nung bata pa ako, pag niyayaya kami ng lola ko na pumunta kami sa Davao, excited ako. Pero pag naiisip ko na yung Baluyan at saka sasakay kami ng bus, nawawala yung excited ko guys kasi ano kasi ako, nahihilo ako sa bus dati nung bata pa ako. Lalo, lalo na pag dito dumaan sa Baluyan kasi paikot-ikot kasi 'di ba dyan? Mm, ang tagal-tagal matapos yung ikot. Kaya nasusuka talaga ako dati. Hanggang, ay ngayon naman na malaki na ako, hindi na ako nasusuka. Pero pag nakakakita ako ng tao na nasusuka sila, parang ako rin parang nasusuka na rin. Pero na, na ano ko naman, nakukontrol ko na yung sarili ko ngayon. So, ayun, ayun lang guys ang aking vlog for today. Maraming salamat.